Hey guys, so nandito tayo ngayon sa 2025 EV Summit dito sa SMX Convention Center sa mga interested na malaman ko ano yung mga pinakabagong electric vehicle, mga hybrid cars. Time nyo na para pumunta rito. Available to from October 23 to 2025. So ito yung first day kaya maraming tao. Asan yung mga ano nila? Mami, ito yung pinakabagong model ng BYD, yung eMAX 9 DM-i. Tara! Nakita ko lang, ang ganda eh. Angas, no? Tignan mo. Ilang inch? 18 inch mags. Naka front disc brakes na rin siya. Tapos dito sa harap, projector headlight. Tapos tignan nyo, itong ganda ng kanyang ano, front grills. Tapos may camera na rito. Oh, ayos. Diba? Sanji boy boy.
Sa Greenfield Mandaluyong.
Tapos tignan nyo, may camera din dito. I think para to sa 360 camera. Tapos may NFC reader dito. NFC reader.
Nagdi-distribute wala
Ganda.
Isa lang. Wala, isa lang. Oh. Kasi ang distributor naman is Ayala pa rin.
Dito tayo sa kabila. <laughs> Guys, dali. Automatic door to. Oh, pinipindot. Nasasarado na. Ayos. Pagbubuksan, di ba? Automatic. Try kong umupo. Okay lang po bang umupo?
Ito eh.
<laughs> May charger dito. Ang cute.
Ito yung forward natin.
Type C. The charger. Tapos ito for what?
And then, ito naman para dito, sir, sa ano natin, sa sala.
Anong purpose niya?
And of course, para naman dito, meron tayo dito.
Hindi, may pinipindot ni sir. Ayun, oh.
Yan yung massage function. Dito, sir, sa ano natin. Ayan, kapag gusto mo ng medyo relax ka, tapos yan, forward natin dyan.
Ah, okay. Ito yung adjustment. Diba? Tapos ito yung reclining.
Ayan.
Okay. Tapos premium leather seat.
So, para ka na rin nag-ano talaga dyan, sir.
Lagay ng cellphone. No?
Tapos massage here, ayan, click mo lang yan.
Pwede. Ito, hindi ko alam kung para saan eh.
Gitna. Tapos,
Ay, hindi. Parang heated seat yung... Ay, hindi. Yun. Nakita siyang gumalaw.
massage here. Of course, meron tayong iba-iba dito.
Ano nangyari? <laughs> Parang nakita siyang gumalaw, di ba?
Pwede shift mo lang to kung gusto mo.
Ayan. Dito tayo sa unahan, guys. Para saan to?
Pero umaakit dito. Umaakit.
Ah, ito yung pang ano, pambukas ng pinto. Kung mapapansin nyo, guys, walang door opener dito. So, meron dito, and meron din dito.
Passenger,
Lock. <laughs> Ayos, no? Tapos, tignan nyo naman combination ng brown, white, and black. Tapos, ito, I don't know kung anong finish to, pero plastic siya eh. Diba? O, diba nauna pa yung bunso ko? Tapos, naka-power seats. Ganda.
Pero ang charger mo lang.
Lamig.
Opo. Meron din tayo sir.
Lamig. Ito yung aircon, air vents nyo.
Yan. Tapos napakalaki ng kanyang infotainment. Tapos,
May mga Type C po tayo, sir, eh. Ito meron pa tayo, sir, sa harap.
ito yung kanyang armrest. Merong compartment dito.
Yeah.
Cup holders. Bakit may pindutan? Para saan yung pindutan ng cup holders? Tapos ito yung start-stop. Yung controls for EV and HEV mode, hazard, auto start, if I'm not mistaken. Okay. Tapos, ganda. Tapos merong sunroof for the driver, pero sa passenger wala. Okay. Ayos. Dito tayo. Tignan natin. Astig para sa akin tong automatic door niya na pinipindot na lang. And then, dito naman tayo. Ayos, oh. <laughs> Upuan pala yun, guys, di ba? Oh. Angas. Yun nga lang, ang tagal niyang, ano, no? Ang tagal niyang tumaas. Yan. Oh, ha? Angas. Pang 3-seaters yung likod. 3, tapos, since captain seat itong gitna, 5, and then 7-seater din naman pala. Okay, ayos.
We would like to call on stage Paul Shu, Head of Sales,
Ito naman guys yung lower variant ng DM-i, BYD eMAX. Kung mapapansin niyo, yung captain seat niya iba na. Wala masyado yung mga controls, tapos manual tong armrest. Diba? Iba yung upuan niya dito sa second row. Tapos wala siyang controls for aircon. Wala nga. Ah, may refrigerator. <laughs> May pa-refrigerator pala siya. Air vents nandito. Okay. Ayos. So, mukha sa accessories yung difference nila, pati yung kanyang sidings eh, oh. Mas premium pa rin yung top of the line variant. Sa gauge panel, almost pareho lang, and then sa kanyang dashboard pareho lang. Okay, so alam ko kanina nung nag-unveiling nito, ang price difference nila parang nasa 300,000 din yung ano eh, yung top of the line variant kanina. Okay, so pareho silang automatic door. Gaya niyan. Yan. Sa exterior, pareho rin naman sila ng itsura, di ba? Ayan o. Wala naman silang pinagkaiba sa exterior. Pareho lang. Sa interior sila, tsaka sa ano, kasi sa mags pareho lang eh. Sa interior and some features sila magkaiba. Yan.
Gusto nyo bang malaman kung magkano ang price nito? Ang alam ko kanina nung nag-unveiling, parang mga nasa 2.7 to eh. 2.7 or 2.6 M yata to. And then ito naman yung 2. Ayun pala, sorry, sorry. <laughs> Ayun eh, ang gulo ko eh. 2.6 pala. Ito yung 2.678, ito. And then yung premium variant is tama ako, 3M. Ito. Premium variant. Ang ganda kasi nung kanyang ano guys, ang ganda naman kasi talaga nung kanyang interior. Tingnan nyo naman. Diba? Kung meron lang ako niyan. Kaso wala ako niyan guys eh. <laughs> At least alam nyo na kung magkano yung pricing ng BYD eMAX DM-i. Diba? Sana makapag-test drive man lang ako nito, no? Ganda, grabe. Matutuwa nito yung parents ko tsaka yung parents ni Mrs. pag ito yung dala namin. Napakaangas.
The BYD eMAX 9 DM-i is now officially available in the Philippines, offering two variants. To my left is the BYD eMAX 9 Advanced variant with an SRP of only 2,678,000 pesos. The premium variant is priced at 2,998,000 pesos only, with a special all-in down payment from BPI at only 368,000 pesos. You guys like the price? Yeah! Both variants are crafted to deliver remarkable range, comfort, and innovation.